Nandito na tayo ngayon sa ating tondo. Okay, dito na, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung gaano ako katapang. Ay, puta, may nagsisigawan na dito sa tondo.
Uy! Uy, uy!
Uy, gago to ah.
Ay, taga saan kayo?
Uy, uy, gago to.
Nasa tondo ka.
Gago to, ba't mga tinatanong lang kita, gago ka.
Wala ka sa inyo ha, nasa tondo ka ha. Ano ha?
Kasi, hindi boss, tinatanong ko lang sana.
Umalis ka dito.
For today's video, challenge ko yung sarili ko. Okay, pupunta ako ngayon sa Tondo mag-isa at hahanapin ko yung siga, pinakasiga dito sa Tondo. Ang Tondo kasi, di ba, alam natin, matatapang yung mga taga-Tondo, walang sinasanto yan. Yung ma makatitigan mo lang sa mata yung mga taga-Tondo. Babanatan ka na niyan, pagtitripan ka na niyan eh.
Eh, bumaba na ang Haring Bangis.
Eto na. So, papakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita nyo yung mga dinadaanan namin, papakita ko ha. Sabi nila dito, pag pumasok ka raw dito at nakalabas ka, ibig sabihin, isa ka sa pinakamalalakas na tao sa buong mundo.
Nang walang gripo.
Nang walang gripo na Tondo. Ayan, kita niyo yung mga bahay. Okay, papasok ako sa pinaka puso ng Tondo. Yung pinakita ko sa inyo, bungad pa lang yon at papasukin natin yung pinakaloob. Nandito na tayo sa Tondo, ayan. Oh, ayan na, pumapasok. Ay, grabe yung mga bata dito. Tingnan nyo, wala sinasanto kahit sasakyan. Kahit sasakyan, hindi nila sinasanto yan. Hanap ko dito yung pinakasiga talaga. Sana makita natin. So, andito na tayo ngayon sa ating Tondo. Okay, dito na, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung gaano ako katapang. Okay, puta, may nagsisigawan na, may nagsisigawan. Dito tayo sa Tondo ngayon. Ayan, dito ako ngayon sa Tondo. Hinahanap ko yung ano dito, yung pinakasiga. Tondo, ayan, makikita nyo, ako lang mag-isa dito guys. Wala akong sinasanto dito sa Tondo.
Uy! Uy, uy!
Uy, gago to ah.
Ay, taga saan kayo?
Gago puto.
Ma, maano kayo ha?
Parang gago to.
Hindi, hindi, hindi. Oy, dumadaan kayo sa...
Ano to?
Dinadaan-daanan nyo na lang ako ha. Nasa tondo kayo, hindi nyo alam. Ha?
Ano ba ginagawa namin? Wala naman kami ginagawa ah.
Huwag ka nga, ano, ano ha?
Ito, grabe ka naman, boy.
Tondo ka, tondo ka, nasa tondo ka.
Grabe ka naman. Ano?
Ano boss? Balak natin dito. Doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Gago, gago. Wag, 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 wag. Matapang masyado eh.
Doon kayo, umuwi kayo dito.
Tapang ang puta. Parang gago. Tara, tara. Tara, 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 tara. Wag, wag, wag. Ito, mukhang marami, mga siga ito. Daming tato oh. Uy, boy, pataas-taas ka pa dyan.
Bakit?
Siga ba dito? Siga ba dito? Taga-Tondo ka ba? Taga-Tondo ka ba? Hanap yung siga dito eh.
Lahat ng may mga tattoo dito, matatapang.
Dito sa Tondo, masiga ka ba?
Pero mas matapang kayo kasama ko. Yan ang boss dito.
Boy, taga-Tondo ka ba?
Bakit?
Ikaw ba'y taga-Tondo dito?
Malamang.
Siga ka ba dito? Siga ka ba dito?
Bakit? Sino ka? Ha?
Hindi mo kilala? Ay, si Haring Bangis oh.
Hmm?
Ikaw ba siga dito?
Ikaw ba yan?
Uy, uy, ito.
Sa tondo ka.
Ito, ba't tinatanong lang kita? Gago ka.
Wala ka sa inyo ha? Nasa tondo ka ha? Ano ha?
Kasi, hindi boss, tinatanong ko lang sana.
Umalis ka dito.
Hindi, grabe ka naman, boss. Boss, wala namang ganyan. Hindi, tatanong ko lang, ikaw ba siga dito? Ano pa, sa anong part na ba ito ng Tondo?
Oo, ako siga dito.
Kasi naglalakad ako, naghanap ako ng siga eh.
Oo. Huwag mong tanungin kung saan part, basta tondo ko. Hmm?
Ito, gago talaga to. Wala, wala naman, uy, wala namang ganyan. Tatanong lang eh. Ano bang uh, ranggo mo dito?
Ano, basta ako pinakamalakas dito, ako pinakasiga dito.